Siya nga pala, sa aking mga pinagkakautangan, ha, maghintay lang kayo at ako'y magbabayad naman. <laughs> Ano ba sila, sir?
Oh, tiwala lang.
Di ba?
Tiwala lang kay Kap.
Eh, para sa, di ba?
Ito si Kap eh.
Kasalanan nyo, nagpautang sila eh, tapos maniningil sila.
Tagalan namin itong kilala.
Sila na nga nagpautang, sila pagalit.
Oh my. <laughs>
Yung lahat. Sa ngalan po ng programang Munting Hiling at sa ngalan po ng Abang Lingkod, Kap Edward, siyempre, unang-una, pasalamat tayo sa Panginoon dahil isang araw na naman dumating, may mga bago tayo dito panahon. Yan. Pero siyempre, ito yung mga kasama si ate. Taga Cainta, no? Si Ana at Ate Iya.
Kainta.
Paano ma? Ha?
Tinang. Tinang.
Tinang.
Tina yan eh.
Ikaw, ate?
Love. Love na pangalan niya. Anak ko.
Anak mo yan?
Hindi.
Anak niyo ba dalawa na yan, yung isa?
Hindi. Sa unang asawa ko. Wala kami anak doon.
Ah, wala kayong anak niyo, no? Ah, anak mo sa una.
Oo, anak.
Ah, pero parang bata ka, ate. Pag nakatalikod ka, mukha kang 8 years old. <laughs> Pag nakatay nanay mo, pag tumalikod, parang 8 years old eh. <laughs> Paano kayo nagbuntis sa ate yan?
Ha?
Paano nagbuntis na mas malaki sa'yo?
<laughs>
<laughs> Yan.
Oo nga eh.
Bakit kayo napasyal dito, ate?
Eh, siyempre, manghingi kami kasi nakikita ko sa ano nga, lagi kayo tumutulong sa ano, marami kang binibigay. Sabi ko, pati ano nga kay Kap Edward sa Munting Hiling. Malay mo paano tayo maambunan. <laughs>
Ah, <laughs> wala ka bagay, bagay. Nakita mo naman eh.
Eh, baka sakali kami, maambunan kami ni Kap sa Munting Hiling.
Ayan. Nanggaling ka rin isang araw dito.
Kap Edward, oo.
Di ba balik, magkano pinamasahe niyo?
Ha?
Magkano pamasahe niyo?
Hindi ko alam kasi ba
20.
20?
20 papunta doon.
20 papunta rito.
Bali, oo.
O di 60, ay 40, 40, 40, 40, 160.
Oh. Ah.
Ay 120, babalik ko, 240.
Oh. Ah.
Pamasahe niyo ba? <laughs> Di ba? Ayan, ay ako naman pinagpapasalamat sa inyo, ate. Siya nga pala gusto kong ipaalala sa lahat po ng humingi sa programa Munting Hiling sa ngalan ng inyong abang lingkod. Kapag hindi po namin kayo sinagutan sa inyong mga mensahe, huwag po muna kayong basta pumunta rito sapagkat may dalawang bagay lang po yan. Maaaring hindi nyo maabutan, o malamang sa hindi, wala po akong maitulong sa inyo. Kasi lahat po na nagpupunta dito sa amin hanap buhay, lahat po sila ay nagbigay mensahe at aming sinagutan. At kami po ay naghihintay para sila ay muling matulungan. Kaya yun lang po ang aking mga pakiusap sa inyo dahil may mga pumupunta dito ng alanganing oras, kadalasan wala ako kasi kailangan ko maghanap buhay dahil ang pondo ng inyong abang lingkod sa ngalan ng pagtulong ay sarili kong hanap buhay.
Oh. Mm.
Hindi po tayo hindi tayo nanghihingi para muling ipamigay o kaya hindi tayo nanlilimos para muling ilimos.
Kaya nga kami bilib sa'yo, Kap eh. Oo.
Pero kami naman ay bukas palad na tatanggap kung sino man ang may nais magbigay. Kaya nga lang, wala talaga nagbibigay. <laughs>
Kaya mo naman ka.
Walang nagbibigay sa amin ng donasyon, ng anumang donasyon, para kami ay matulungan at para makatulong sa mga nangangailangan.
Maano na yung ano mo eh. Oo. Mapansin na yan. Kaya marami nang mag-ano sa'yo.
Pero talagang ganun ang buhay. Sabi ko nga, yung mga sabongero, utangan mo na 10 piso, tatanggihan ka. Pero sa sabungan, 100,000, kakapira sa utak ng manok, pinupustahan, pinagkakatiwalaan.
Oo.
Pero ang buhay ng tao, sa oras ng kapatay o kapag agaw buhay, utangan mo na 10 piso, hindi ka pa bibigyan.
Hindi po kami
Ano ang sasabihin sa'yo?
talo.
Talo na nga, hihingi ka pa. Di ba?
Yun ang sagot.
Yun ang mga sagot na.
Yan ang sabihin sa ano.
Di ba? Pero ang programang Munting Hiling, sabi nga nila, kahit ako'y marami. Siya nga pala, sa aking mga pinagkakautangan, ha, maghintay lang kayo at ako'y magbabayad naman. <laughs>
<laughs> Ah, tiwala lang.
Ano ba sa Eliezer? Di ba?
Tiwala lang kay Kap.
Eh, para sa, di ba?
Mabait to si Kap eh.
Kasalanan nyo, nagpautang sila eh, tapos maniningil sila.
Tagalan namin itong kilala.
Sila na nga nagpautang, sila pagalit.
Oh my. <laughs> Mabait pa, tiwala lang kayo. Matagal na namin kilala ito mabait.
Ano ba ito? Marami lang utang. <laughs>
Maniwala.
Oo.
Yan. Para nung isang araw pumunta dito, napapanood mga taga-grower, mga taga-Cainta.
Oh,
Oh, mga kung pinanonood yun, marami talaga pumupunta dito, iba't ibang lugar.
hindi, marami. Halos lahat naman na napanood ko eh. Maraming pupunta. Minsan nga ilan yung nakabili ka dito, nakaano doon sa lamesa mo.
Oh, iba-iba. Kaya nga dati yung tindahan ko nakita mo, yung mga baterya, punong-puno yan ngayon, magkakagalit na eh. <laughs>
<laughs> Oo nga, marami, marami.
Ayan.
Sinishare ko mga ano niya eh.
Ano yun nila ate?
Na-like ako.
Bigas.
Oo.
Kaya ng bigas na. May natitira pa kami bigas dyan. Ayan. Ibigay mo ng plastic at malayo-layo pa to.
Oo nga eh.
Bigyan mo plastic, bigyan mo plastic.
Layo.
Ayan. Ito po, walang tigil ang aming pamamahagi ng bigas. Marami pong nagbibigay mensahe sa inyong abang lingkod na may kahilingan din kahit man lang daw isang pansaing lang. Talagang gano'n ang buhay.
Kaya kami bilib sa'yo eh. Kasi wala kang pinipilit.
Napakahirap talaga ng buhay, pero talagang minsan ako naman ang nakikiusap na maghintay sila ng araw ng linggo. Kailangan ko magtrabaho mula Lunes hanggang <laughs> Sabado para pagdating ng linggo, kami ay meron ipamamahagi sa ating mga kababayan.
Salamat. Maraming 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 salamat po.
Di ba? Akin na yan. Oh. Ayan, di ba? Meron pa ba dyan, Boss Eliezer? Ilan pa ba natitira dyan?
Dalawa.
Dalawa na lang?
Sa kapitbahay natin to.
Sa kapitbahay na natin yan. Ito, ate, pagdamutan niyo na yung bigas na yan, ganun pa man, hindi pa nga tapos eh.
Oh, maraming salamat. Aw. <laughs> Ah, kaya lang ako.
Tayo na, tayo na, tayo. Nakatayo ka na ba? Baka na nakaupo ka pa.
<laughs> Nakatayo na ako.
Nakatayo ka? Tayo nga, ate. Oh, hindi nga, nakaupo ka nga. Hindi ka nagbibiro.
<laughs> Talaga, ganito mga cute.
Ayan. Eh, Talikod ka, ate, talikod ka.
<laughs> Oo.
Oh, nakita mo mukhang years old, baka masison tayo yan.
Ito mga cute, Kap.
<laughs> Teka, pamasahin niyo pa uwi, ah.
<laughs> Mga cute. Ah, sige, salamat, Kap.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Ito 600. Oh. Bahala na kayo mamasahe sa sarili ninyo.
Salamat po. Thank you. Thank you po.
Maraming maraming salamat, Kap.
Maraming maraming.
Sa munting hiling, maraming maraming
Ano yung
Maraming salamat po sa
salamat.
lagi ang masasabi mo, ate?
tumulong.
Salamat. Ah!
Nanay mo ba talaga ta?
<laughs> Oo, anak ko yan!
Ha? Anak mo ba? Nanay mo ta?
Oo.
<laughs>
Baka naman baliktad, ikaw ang anak nun. Ha? Kaya sa mga taga-Cainta, hindi na ako nakakapagsabong dahil unang-una.
Ah, hello! Mga Cainta,
Maraming
Ay, kumusta mo muna yung
nandito na
salamat po, Boss
mga kasabong?
kami.
Edward.
Nandito kami, mga kasabong.
Munting Hiling.
Nandito na si Yaya.
Yeah, si Ate Iya, yan.
Maraming salamat.
Nandito kami kay Kap, sa Munting Hiling.
Salamat sa bigas.
Mabait to.
Panonoodin niyo yan.
Oo, oh, wala na ba?
Pagtulog, mabait. Ano?
I-share ko yun.
Mabait pagtulog, ano?
<laughs> Oo. Salamat ka pa.
Maraming salamat po.
Maraming salamat ka.
Halika dito po sa inyo, sir. Yan.
Thank you po.
Muli po, sa ngalan ng pagtulong, ang ating pagtulong ay walang pinipili, walang sinisino, kung taga saan ka man. Basta ikaw ay nagbigay mensahe pagka ikaw ay aming sinagutan at pinangakuha. Pupunta ka dito at kami handa kaming tumulong. Minsan may mga nagsasabi, bakit pa daw kailangan yung video pag tumutulong? Bakit hindi kaya kayo tumulong at i-video nyo rin, di ba?
Ah, oo nga, oo nga, tama.
Kung kayo naiinggit, huwag ganun, di ba?
Oo, maganda naman yung ganun.
Tama ba ate? Sabi nila, yan, namimigay, pinipicturan pa. Yung mga politiko nga, ninakaw na eh. Pera ng taong bayan, nakakindi kung makapicture, kumita na sila
Tama. Oo.
Tama, tama.
eh. Eto pa kaya, inggit lang kayo.
Billion pa.
Ah!
Diba? Huwag nang gawa ganon. Kung gusto nyo, gumawa din kayo, magpa-picture kayo, baka ilalay ko pa ng ilalay, pero salamat sa bus, ha?
Hindi, marami naman video naman, di ba? Thank you!
<laughs> Diba? Marami na kaya ganon.
<laughs>
Ayan, tatakbo lang yung tarantado. Matagal na ako wala sa politika, pero ang aking pagtulong hindi ko
Oo nga.
Oo.
natatapos. Kilala nyo, sa mga ano na ako, namimigay, di ba?
Oo nga. Eh, buti nga may isang Kap Edward Pante nga tumutulong sa mga nangangailangan.
Namimigay para ko eh. Ang bayad ko
Alam mo kung sino man kayo matitigas sa mukha ninyo. Ito mga politiko, mayor, congressman. O ngayon, nakita mo ngayon, senador pa.
Oo, oo.
O, di ba? Nagagawa ba nilang tumulong ng ganito? Papapicture sila, kunwari, tumulong, nagnakaw pa. Di ba? Sabi ko nga, parang masarap pala maging contractor eh. <laughs>
Ah!
Kaya, parang nagsisi ako, dapat pala nag-engineer ako eh.
Salamat, marami sa Munting Hiling.
Huh?
Mm.
Pag nag-engineer ka pala ngayon, ha, hindi naman lahat ha, pwede ka pala mangontrata, kikita ka ng milyon, wala kang pagod.
Million, million. Yeah, no?
<laughs> Dati nga, dati, gusto mo maging sikat, mag-artista ka.
Tama.
Ngayon, gusto mo maging sikat, mangontrata ka. <laughs>
Tama yan, bro.
Okay. Ano masasabi ate ya?
Maraming maraming salamat sa Munting Hiling kay Boss Edward Pante.
Marami po salamat sa Munting Hiling kay Boss Edward.
Yeah, salamat sa inyo.
Salamat.
Siyempre, kumusta mo si Boss Nap?
Salamat.
Oh.
Oh, basta, basta.
Eh, baka naman.
Mga boss na boss yun.
<laughs> Boss Nap, baka naman.
Mga mababait yan. Mababait yung mga boss namin dyan sa ano, mababait ko sila
Mababait yan.
Kaya, tangkilikin nyo ang sabong sa Cainta, ha?
boss doon. Mababait yan.
Ano ba yun? Cainta Per Center Coliseum.
Oh, Center Coliseum.
Ayan. Lunes lang ang walang sabong dyan, di ba?
Oh, Lunes lang, Lunes lang.
Ayan. Para naman sila mga vendors kumita.
Oo.
Di ba?
Mm-hmm.
Kaya lang umuutang ako at nanay yan, di mo ko pinautang, kapilang, di mo pa ako.
Kita talaga kami. <laughs> Kita naman kami dyan.
Okay, muli po, maraming maraming salamat.
Maraming salamat.
At sa lahat po ng mga apisyonado at sabongero, sana'y lagi kayong nananalo, pero magtitira kayo ng perang pang-uwi kung kayo'y matatalo. Para pag-uwi ninyo, hindi away ang problema ninyo pagdating. Kasi kadalasan mga sabongero, uuwi na wala nang ang pera, naghahanap ang makakain, mga si Raul.
<laughs>
Tama.
Okay, tama yan.
Tama po sige, sir.
Oh, maraming salamat.
Ha?
Kap, maraming maraming salamat ha.
Okay.
Maraming salamat sa mga
Okay, maraming maraming salamat po. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat. Sa ngalan po ng programa Munting Hiling, maraming pong salamat.